Hello guys! Good morning! So, for today's video, ipapakita ko sa inyo yung kung bakit pinili ko yung manirahan dito sa Malaysia. Dahil dito, mura yung cost of living. So, dahil 3 days akong off day from yesterday, so para tayo is hindi gumastos ng malaki, namili ako sa wet market. So, sa halagang 1,000, 1,700, ito yung napamili ko. So, marami na akong napamili sa 1,800 peso kung i-compare ko sa peso ha. Nakabili ako ng isang boteng toyo, patatas, and then nakabili rin ako ng, yan, may manok na po tayo. Tatlong hita. And then, bumili rin po ako ng niyog kasi bumili ako ng langka. Magiginataan po tayo. And half kilo o 1 kilo of <coughs> kalamansi. Ayan. And then, ayan, magsusup po tayo. So, may cucumber po tayong binili. And then, ayan, may mga gulay. Ayan. Ito is, ano nga, broccoli. Dalawang broccoli ang nabili ko. And then, kamatis. Ha, nawala na ang ano. And then, meron po tayong cucumber. Bumili rin tayo ng isang carrots. And bumili rin tayo ng kamatis. Half kilo. Ayan. And then, bumili rin po tayo ng mais na panglaga. Tatlong piraso. And then, yung asam, yung parang tamarind. Yun, parang ano, pangpaasim. And then, ayan, nakabili rin ako ng dalawang Australian avocado. And, ayan, meron din po tayong ampalaya. At bumili rin po tayo ng green leaves vegetables. Ano ba ito? Hindi ko alam kung ang tawag dito, but including siya sa green leaves. Ano. Bumili rin po tayo ng mint. Kasi pang juice ko. Pang juice ko siya.
And, ayan, nakabili rin po tayo ng barley kasi mag-i-boil po natin mamaya para sa cooling. And then, nakabili rin po tayo. Kain. And then, ayan. So, dito mura ang tilapia. Kabili tayo ng tilapia. Siguro ito mga 6 na piraso. Hindi ko na maipapakita kasi mamaya ko pa siya lilinisin. And then, ayan, nakabili po tayo ng 1 kilo ng kamote. Ilalaga natin, panglaga. Nakabili rin tayo. Ah, ito yung ano, ito yung gagataan ko na langka. So, tatadtarin na lang siya. Tatadtarin na lang. And, ayan. Nakabili rin tayo ng isang buong, ito pala yung ano, yung buto-buto ng manok ang sama ko sa nilaga. Pang soup ko ba? And then, nakabili rin tayo ng isang buong bangus. So, isang buong bangus. And, nakabili rin tayo ng mga prutas. Kasi nga, kailangan natin ng prutas na. Ayan, apple. May dragon fruits. At meron na rin tayong grapes. And, syempre yung lemon. Kasi, ganda siya inumin. Ito yung iniinom ko sa vitamin C. So, yun po. Yun po yung napamili ko sa halaga na 1,700 peso. So, kung i-compare po natin sa atin, sa cost of living natin dyan sa Pinas, so napakalaki po ng diferensya. Siguro yung 1,700 natin na ipapamili dyan sa Pinas, siguro manok lang, manok, baboy, at yung mga meat lang, ano po. So, samantalang dito is may gulay ka na, may prutas ka na, yan, may mga isda ka na, kompleto na. Kaya siguro yun yung napili, ito yung napili kong country na kaya ako nagtagal dito dahil sa mura yung cost of living. So, yun lang po. And sana po nagustuhan nyo <laughs> yung video ko. See you to my next video. Thank you. Have a nice day.